Thank you, uh, Mister Chair. Good morning po sa lahat. Well, before I proceed sa questions ko, Mister Chair, uh, gusto ko munang i-manifest na sobrang uh, disappointed po tayo. Uh, actually, kasabay ng uh, hearing na ito sa Committee on uh, Good Government ay ang uh, plenary debate sa budget uh, for twenty twenty-five. Uh, Mister Chair, uh, tayo and of course yung mga colleagues natin, we took the time for this committee at inimbitahan ng Office of the Vice President. Uh, pero yun nga po, ay di uh, nalaman natin na hindi po nag-take ng oath at uh, ayun, bago po tayo <laughs> makapagtanong para din po sana marinig ng uh, nakaupong Vice Presidente, eh, umalis na rin po, Mister Chair. And uh, actually, when uh, I uh, recalled yung mga ibang pwedeng precedents din natin, Mister Chair, while uh, nabanggit po na merong uh, right, no, yung or may option ang uh, mga public officials na hindi po mag-oath, pero hindi naman po all the time na ganun yung uh, ginagawa. Even yung mga uh, former presidents nga po, uh, Mister Chair, like uh, former President Ramos, former President Estrada, former President Noynoy Aquino, ay uh, dumalo nung inimbitahan din sila sa mga legislative uh, inquiry at nag-take po sila ng oath, Mister Chair. And uh, I'm also uh, wondering, Mister Chair, kung uh, meron din po bang dumalo maliban po sa sitting Vice President, other uh, personnel po from the O V P na nandito, meron po ba, Mister Chair?
Wala po.
Pero di ba, Mister Chair, uh, I believe we sent invitations hindi lang sa sitting Vice President, pero maging sa iba pang mga nagtitake ng uh, major function sa O V P. So, uh, Mister Chair, uh, we have uh, afforded several opportunities for uh, the O V P actually, hindi lang sa ating uh, formal budget hearings, pero maging sa Committee on Go- Good Government, Mister Chair. So, I think again, uh, we can let the Filipino people judge, no, kung uh, ano ba talaga ang uh, performance ng mga niluklok nating mga opisyal sa pamahalaan.